Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan. Sa isang liblib na nayon na matatagpuan sa kalaliman ng kagubatan ng Pilipinas, ang mga kakaibang pangyayari ay nagsimulang sumama sa mga residente habang ang buwan ng dugo ay sumisikat sa kalangitan. Ang mga taga-nayon, na puno ng pamahiin at alamat, ay bumubulong sa pagbabalik ng kinatatakutang aswang, isang nilalang ng mitolohiya ng Pilipinas na kilala sa mga kakayahan nitong baguhin ang hugis at walang sawang pagkagutom sa laman ng tao. Sa gitna ng lumalaking takot, isang grupo ng mga tagalabas, isang pangkat ng mga antropologo at dokumentaryong gumagawa ng pelikula, ay dumating sa nayon upang pag-aralan ang katutubong kultura. Sa una ay nag-aalinlangan sa mga kwento ng mga taga-nayon, sa lalong madaling panahon ay nasumpungan nila ang kanilang mga sarili sa isang bangungot na lampas sa kanilang pinakamaligaw na imahinasyon. Habang ang Blood Moon ay nagliliwanag sa tanawin, ang aswang ay gumagala sa gubat, na nabiktima ng mga hindi inaasahang biktima. Sa bawat pagdaan ng gabi, lumalakas ang loob ng nilalang, na nag-iiwan ng bakas ng mga naputol na bangkay sa likuran nito. Habang tumataas ang mga tensyon at paranoia ang nayon, dapat malutas ng mga tagalabas ang misteryo ng pinagmulan ng aswang at humanap ng paraan para pigilan ito bago sila maging susunod na pagkain. Ngunit sa mas malalim na pagsisiyasat nila sa madilim na puso ng alamat, mas napagtanto nila na ang ilang mga lihim ay mas mahusay na iwanang nakabaon. Sa isang climactic showdown, hinarap ng mga survivors ang aswang sa isang desperadong bid para mabuhay. Gamit ang mga sinaunang anteng-anteng at ipinagbabawal na kaalaman, nakikipaglaban sila sa mga puwersa ng kadiliman. Ang aswang pala ay dating tao na isinumpa ng mapaghiganting multo dahil sa karumal-dumal na gawain. Habang ang buwan ng dugo ay umabot sa tugatog nito, ang sumpa ay nasira, at ang nilalang ay natalo, ang napakalaking anyo nito ay gumuho sa alabok. Nang tuluyang naalis ang banta, nakahinga ng maluwag ang mga taga-nayon, ngunit ang mga peklat ng kanilang pagsubok ay mananatili sa mga susunod na henerasyon. Habang nagpaalam ang mga tagalabas sa nayon, dala-dala nila ang nakagigimbal na kwento ng kanilang pagtatagpo sa aswang, isang nagbabagang paalala sa mga panganib na nakakubli sa mga anino ng gabi ng Pilipinas. Habang umuusad ang mga kredito, umaalingawngaw ang nakakatakot na huni ng hangin sa kagubatan, isang nakakatakot na paalala na ang ilang mga alamat ay masyadong totoo.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.